Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa wakas, nakakuha na nga ng ebidensya si Trixie laban sa kanyang ina na si Patricia. Huling-huli at hindi makatanggi si Patricia sa anak niyang si Trixie. Isang malaking katanungan, kaya ba ni Trixie na ipagkanulo ang sarili niyang ina? Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Matapos ang tensyon sa pagitan ni Atty. Alon at Patricia sa magkabilang linya, hindi lubos maisip ni Patricia na ang lahat ng usapan nila ni Alon ay nakarating kay Trixie. Matapos ngang aksidenteng marinig ni Trixie ang pag-uusap ng dalawa. Galit na galit si Trixie. Pinilit naman ni Patricia na lusutan ang anak na si Trixie. Ngunit huli na ang lahat. Nakuha na ni Trixie ng video ang kanyang ina habang kausap si Atty. Alon. Tumaas ang tensyon sa pagitan ng mag-ina. Wala nang lusot si Patricia. Binantaan ni Trixie ang kanyang ina na si Patricia. Sasabihin ko kay Dad ang lahat ng nalalaman ko. Dito nga ay pilit pinaamin ni Trixie si Patricia kung ano ang koneksyon ni Patricia at Atty. Alon. Tagumpay si Trixie. Malaman ang lahat ng katotohanan. Inamin ni Patricia na magkasabwat silang dalawa ni Atty. Alon. Tila gumuho ang mundo ni Trixie nang malaman ang lahat ng lihim ng kanyang ina, lalong-lalo na ang tungkol sa kanyang kapatid na si Lilet, na hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natatanggap ng kanyang ina si Lilet bilang pamilya. At ang lahat ng pinapakita ni Patricia kay Lilet ay pawang pagpapanggap lamang. Halos maluha-luha si Trixie sa kanyang narinig, lalo na nang makumpirma niya na magkasabwat si Atty. Alon at ang sarili niyang ina na si Patricia. Paliwanag ni Patricia, nagawa lang niya ang lahat ng iyon dahil sa labis na pagmamahal sa kanilang pamilya, upang manatiling buo ang kanilang pamilya. Wika ni Patricia, hindi kasama si Lilet sa pamilya nila. Walang karapatan si Lilet dahil isang bastarda lang si Lilet. Napailing nga si Trixie sa lahat ng nalaman niya. Hindi siya makapaniwala na ang lahat ng iyon ay gawa-gawa lamang ng kanyang ina. Naging emosyonal si Trixie habang kausap si Patricia. Hindi niya matanggap na magagawa ni Patricia ang lahat ng iyon.
Halos itakwil ni Trixie ang kanyang sariling ina na si Patricia. Matapos ang tensyon sa pagitan ng mag-ina, dumating si Ramir. Nagtataka si Ramir sa itsura ng kanyang anak na si Trixie, kaya si Patricia ang tinanong nito. Muling nagsinungaling si Patricia sa asawa niyang si Ramir. Pinagtakpan niya ang kanyang sarili. Samantala, matapos ang revelasyon at mga lihim na nalaman ni Trixie, hindi na niya nagawang mapakali. Gustong-gusto niyang aminin at sabihin ang lahat ng natuklasan niya tungkol sa kanyang ina. Gusto ni Trixie na balaan ang kanyang kapatid na si Lilet na mag-ingat kay Atty. Alon dahil ang lahat ng hinala ni Lilet tungkol sa masasamang balak ni Atty. Alon ay pawang katotohanan lahat. Sa ngayon, litong-lito ang utak ni Trixie. Gusto niyang iligtas ang kanyang kapatid sa kapahamakan, ngunit malalagay sa peligro ang kanyang ina na si Patricia. Kinakabahan naman si Atty. Alon sa kapalpakan na ginawa ni Patricia. Tanong ni Atty. Alon, bakit sinabi kay Trixie ang ugnayan nilang dalawa? Wika ni Patricia, na corner na siya di umano ni Trixie, kaya wala na siyang magawa kundi aminin ang lahat. Binantaan ni Patricia si Atty. Alon sa oras na galawin ni Atty. Alon ang kanyang anak na si Trixie, siya na mismo ang makakalaban nito. Isang impormasyon naman ang nakarating kay Kurt. Tinuro ng lalaki na nakita di umano si Menard na papunta sa isang lugar. Hindi nag-aksaya ng oras si Kurt na puntahan ang nasabing lugar. At tamang impormasyon nga ang nakarating kay Kurt. Nakita ni Kurt si Menard kausap si Vivian at Paco dahil kailangan nila ng sapat at konkretong ebidensya. Pinictura ni Kurt si Menard, gaya na lang ng ginawa ni Trixie sa kanyang ina. Nakipagkita si Kurt kay Lilet. Pinakita ni Kurt kay Lilet ang lahat ng larawan na nakuhanan niya. Namukhaan ni Lilet ang isa sa mga kausap ni Menard. Ang sabi ni Lilet, kaibigan ni Tita Patricia ang kausap ni Menard. Kaya naman panibagong katanungan ulit ang nasa utak nila. Posible kaya na magkasabwat si Atty. Alon at Patricia? Dahil namataan ni Kurt na kausap ni Menard ang kaibigan ni Patricia. Hindi lubos maisip ni Lilet ang lahat. Si Trixie, nakapag-isip na ng tuluyan. Gusto na niyang sabihin kay Lilet ang lahat ng nalaman niya. Kaya tinawagan niya si Lilet upang sabihin na gusto niya itong makausap ng personal dahil may mahalagang bagay siya na kailangang malaman.
Paalis na si Trixie ng bahay nila nang harangin siya ng kanyang ina na si Patricia. Pilit pinipigilan ni Patricia si Trixie na aminin kay Lilet ang lahat ng nalalaman niya. Nagtataka naman si Trixie kung bakit takot na takot si Patricia kay Attorney Alon. Dito na lumabas ang isa pang mas matinding revelasyon, ang pagkamatay ni Attorney Meredith, na mismong si Patricia ang nakapatay. At si Attorney Alon ang unang nakaalam ng kanyang krimen na ginawa. Kaya hindi siya makaalis at hindi niya magawang tumiwalag sa lahat ng plano ni Attorney Alon. Mas lalong nagimbal si Trixie sa nalaman niya. Hindi niya akalain na sa dinami-rami ng papatay kay Attorney Meredith, ang ina niya pang si Patricia. Maraming tao ang nadamay sa pagkamatay ni Attorney Meredith. Maging ang sariling anak niya na si Lilet ay nakulong dahil sa maling akusasyon. Tapos ngayon, malalaman lang pala ni Trixie na ang sarili niyang ina ang pumatay sa mami ng kanyang stepsister na si Lilet. Halos manlumo si Trixie sa nalaman niya. Tumulo ang mga luha ni Trixie habang inaamin ni Patricia ang lahat-lahat sa kanyang anak na si Trixie. Hindi siya makapaniwala na ang lahat ng iyon ay matagal nang tinatago ng kanyang ina. Isang malaking katanungan. Ngayong alam na nga ni Trixie ang lihim na pinakatago-tago ng kanyang ina na si Patricia, ang pagpatay kay Attorney Meredith. Magagawa pa kaya ni Trixie na ilaglag ang kanyang ina at sabihin kay Lilet at Era ang buong katotohanan? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.